Grabe guys! Sobrang gandang balita nito. Wow! PRRD, makakalabas na nga ba? Wow! Grabe kasi guys, sobra talagang confident ng lead counsel ni FPRRD at talaga namang pwede daw maibasura yung kaso before pa September, yung first talaga no na trial, yung trial na talaga. Bago pa daw mangyari yun guys, ay pwede nang mabasura yung mga kaso kay FPRRD. Wow, so excited! Let's go ahead and listen and watch this news from Net25. Kaya gusto ko talaga yung Net25, no, UNTV, kasi hindi talaga sila mga bayaran guys. Hindi tulad ng iba dyan. Nako, mga bayaran talaga.
Naniniwala po yung lead counsel niya ni dating Pangulo Rodrigo Duterte na meron pong matibay na argumento para ibasura ito pong kaso na kinakaharap sa ICC ng ating dating Pangulo bago pa man magsimula yung trial. At
Oh, di ba? Bago pa man magsimula yung trial, guys. Wow! This is very good news.
bago pa man magsimula yung confirmation of charges hearing, ika niya, no? Ayon po ito kay Nicholas Kaufman, lead counsel po niya. Umaasa siyang maipapatigil niya ang kaso bago pa man kumpirmahin ng ICC mga reklamo laban kay Duterte. So,
Grabe, no?
prior
Sisikat talaga siya dito kung magagawa niya yan, no? Sobrang alam mo yung mag-aagawan siguro yung mga ano nito, eh, mga tao sa kanya na alam mo yung mapupunta sa ICC kasi sobrang tested na talaga, proven and tested na talaga si Kaufman eh, grabe.
to the confirmation of charges hearing na scheduled po sa September 23, ilalaban umano niya ang argumento na walang jurisdiksyon ang ICC sa naturang kaso.
23.
Kung iyong maalala doon sa ating discussions, Pat P, ito yung nilalaman ng dalawang dissenting opinion, remember?
Hmm. Hmm.
Noong ano tayo sa pre-trial chamber, humingi tayo ng appeal sa appeals chamber, no?
Oo. Appeals chamber, oh.
Nanalo yung tatlong judges na sinasabi na, oo, na may jurisdiction.
Yung babae. Mm.
Meron dalawang dissenting opinion, yun daw ang gagamitin nga ng defense na wala
Fiction. Ah. Defense, okey.
Ano kaya yung dalawang dissenting opinion na yun, guys? Yun talaga yung hawak natin, no, na magiging mababasura talaga tong kaso na to dahil sa dalawang opinion na yan, no? Dissenting opinion na yan. Ako, let's look forward to it talaga.
Wala nang jurisdiction ang ICC, no?
ICC.
So, ayon po kay Kaufman, naging epektibo anya ang pagkalas ng Pilipinas sa ICC bago otorisahan yung pagsasagawa ng investigasyon. So, nasa dates, no? Effective na yung withdrawal natin bago sila nag-file ng application, bago authorize yung pagsasagawa ng investigasyon.
Investigation.
Oh, 'di ba? So, sabi nila bago pa daw nagsimula yung investigation, eh, approve na yung pagkalas natin sa Rome Statute. Yung problema doon is sinasabi ng ICC, eh, sa panahon na nangyari daw yung mga crimes, pasok pa from 20, ano yun, 2016 to 2019, di ba? So, pasok daw yun kasi membro pa tayo ng ICC, member pa tayo ng ICC yung nangyari yung mga extrajudicial killings daw, di ba? Pero dahil nga sa sinabi nila, no, grabe talaga, hindi talaga nila yun maintindihan, no? Bakit pa sila nag-imbestiga na wala na nga, na wala na nga silang jurisdiction? Bakit pa sila nag-imbestiga? Bakit pa pinayagan? So, dapat walang mangyayaring kaso kahit na nasa loob pa, guys, kahit normal na tao, guys, maiisip to. Alam niyo yung kahit nasa loob pa ng 3 years na yon, kahit member pa tayo ng Rome Statute na yon, sa pangalan na before pa sila nag-start ng investigation, eh, effective na nga, no? Effective na nga yung pagkalas natin sa Rome Statute. So, walang mangyayaring kaso kasi wala silang magiging ebidensya kasi nga hindi na sila pwedeng mag-imbestiga kasi wala nang kumalas na tayo, di ba? So, yun talaga yung magiging argumento niyan kasi wala naman talaga eh. Wala dapat nangyaring kaso, walang build up, walang naging ganun. Kasi nga, kumalas na tayo, eh bakit nagkaroon sila? O, di ba? Kasi nga, alam mo yung ano natin, maganda kasi yung ano natin dito. Wag, hindi ko na sasabihin, guys. Delikado. <chuckles> Sige.
Sakali anya makumbinsi anya makuhukom sa pre-trial na wala nga jurisdiksyon ng korte sa kaso, wala na ring mangyayaring confirmation of charges hearing.
Hindi na aabot sa
Woo!
Hindi na aabot dun sa September 23 na confirmation of charges hearing.
September 23.
Diyan po
Wow! Di ba? Hindi na aabot, guys. Grabe.
ilalatag ng prosecutor at defense yung kanilang mga ebidensya.
So sa kabila po ng pagkalas sa Rome Statute ng Pilipinas noon pong 2019, no? Naninindigan po ang ICC. May jurisdiction pa rin ito dahil nangyari umano yung mga alleged crimes against humanity noong panahong miyembro pa ng ICC ang Pilipinas. At yung petsa niyan, DDS pa, Davao Death Squad. November 1, 2011, noong panahon po na siya ay mayor ng Davao, hanggang March 16, 2019, which was the date na effective yung withdrawal natin from the Rome Statute.
Withdrawal.
Oh, 'di ba? Yun yung paulit-ulit na sinasabi nila na ano pa daw, sa loob pa daw yun, membro pa daw tayo nung time na yun sa Rome Statute. Eh, yun nga, membro pa nga tayo pero nag-effect na nga, nag-take effect na nga, 'di ba? So hindi na dapat sila pwede pang mag-imbestiga nung 2019. Eh, before, eh, after pala, after ng effectivity ng pagkalas natin, bago pa inaprubahan yung investigation, kaya hindi pwede yun.
Naharap si Duterte sa reklamong murder as a crime against humanity dahil sa mga ex-EJK, extrajudicial killings, kaugnay ng kanyang war on drugs. Tinuturing din ni Kaufman bilang critical na issue para sa depensa ang pagkakaaresto kay Duterte noong March 11 at yung mabilisang pagdala sa kanya sa ICC sa The Hague. Para kay Kaufman, kidnapping o extrajudicial rendition po ang nangyari. Hindi anya naobserba ang tinatawag na due process. Nilabag daw nito ang batas ng Pilipinas. Dapat anyang iniharap si Duterte sa korte rito muna bago siya sinakay sa eroplano at dinala sa The Hague.
Correct. Kahit na sinong tanungin mo guys sa ibang bansa, all over the world, sinasabi talagang ano yun, extra rendition, ano yun? Oh, extrajudicial rendition. Tapos yung state kidnapping daw talaga, kahit sinong tanungin mo sa ibang bansa, naku.
Nangangamba lang si Kaufman na maaaring mag-alangan ang ICC na bitawan ang isang ganito ka high profile na kaso. Ayon kay Kaufman, halos araw-araw niyang binibisita si Duterte sa ICC Detention
Oo, mag-aalangan talagang ICC na bitawan si PRRD dahil sa kanila, dahil kay PRRD sumikat yung The Hague, Netherlands. <laughs> Kaya mag-aalangan talaga sila na pakawalan, 'no? Totoo yan. <chuckles>
Center at nakakaagapay naman daw anya si Duterte sa realidad ng buhay sa loob ng piitan.
Yun nga po 'no? Grabe, wow, talagang Makikita talaga natin, no, na sobrang positive ng lead counsel ni PRRD at talagang makikita mo talaga guys na dahil sobrang dami din naman talagang nagpe-pray kay PRRD. Kaya let's just continue to pray guys. To pray talaga kasi magme-mayor pa daw siya, no? At siya, talagang magiging ano pa siya, abogado pa siya ni VP Sara sa darating na impeachment trial. Kaya let's continue to pray guys, to pray for his health. At saka yun talaga, importante din yun, no? Let's pray for his health at yun talaga yung makauwi na siya dito sa Pilipinas. Wow! At mabasura yung kaso. Tingnan natin, no? Kaya thank you so much guys for watching. Don't forget to click the like button and of course, subscribe to my channel. Thank you guys. Have a great day. Bye!